Hello! Welcome sa aming vlog. So, ayan mga mga ateng, nandito po tayo ngayon sa Bataan, mga ateng. Sumama po tayo sa Bataan. At pagkatapos namin dito mga ateng, pupunta tayo ng Zambales. So, sa Zambales naman tayo. Doon kasi may dagat. Nandun tayo sa Zambales sa dagat. Yung anak ko, gustong gusto nun sa dagat. So, ayan. Sumama kami dito sa asawa ko para manggulo. <laughs> Wala naman kami maitutulong. Sumama lang kami para manggulo. So, <laughs> ayan guys. Ayan yung anak ko. Tuloy. Ayan. Ah, si ano? Si Apo Lakay. Okay. So, ayan na nga mga ateng. Nandito na kami sa Olongapo. Sa Olongapo na po kami. Ang oras ay mag-aalas dose na hindi pa kami kumakain. Mga gutom na kami. <laughs> Sunog na yung mukha ko. Sunog na yung mukha ko. Sobrang init. Oh my God. Ang layo pala nito. Malayo pa siguro, mga isang oras pa biyahe namin bago kami makarating doon sa pupuntahan namin. Ah, uh, nandito kami kasi yung asawa ko nagtatanong kung magkano ang yero dito. Magkakanbas muna siya ng yero tapos uh, kami pupunta sa pupuntahan namin. So ayan guys, samahan nyo kami. Nandito kami sa Olongapo.
Oh, kuhain mo na lang to. Ayaw ko na ilabas to. Likod.
Sa Olongapo. Yung anak ko.
No!
Walang pagbabago. Walang pagbabago, makulit pa rin.
Tabate!
So ayan, pagkatapos nito mga, mga, mga ateng, maghahanap muna kami ng makakainan kasi gutom na talaga kami. Ang layo pala ng biyahe dito. Pagka nag-swimming ka pala dito, ang layo! Halos kalahating araw na kami nagbibiyahe kasi umalis kami doon alas singko. Alas singko ng umaga. Ngayon mag-aalas dose na, hindi pa kami nakakarating. O sa bagay kasi dumaan pa kami sa Bataan. Nagbataan pa kami. May kinuha pa kami sa Bataan. Wala pala kaming kinuha. Dumaan lang pala kami sa Bataan. Pero mga siguro, nag, nag-ano kami doon, mga isang oras lang kami doon. Tapos umalis ulit kami. Papunta na dito sa Olongapo. So ayan. Maya-maya lang daw, malapit na daw.
Nagugutom na ako. So ayan mga ateng, samahan nyo kami.
So ayan mga ateng, nandito na nga kami sa Subic. Ayan, welcome to Subic, Zambales. So ayan mga ateng, at nandito na kami ngayon sa Inasal mga ateng. At syempre, pagkatapos na napakahabang pana ay, napakahabang oras na paglalakbay sa loob ng kalahating araw, syempre kailangan natin kumain mga ateng. Abit napakarami na nating gutom mga ateng. So ayan, dito tayo sa Inasal. Ang paborito ng lahat, ang Inasal. So ayan mga ateng, ayan, papunta naman tayo mga ateng sa talagang pupuntahan namin. Medyo masukal nga lang to mga ateng. So ayan mga ateng, dito nga pala yung lugar ng amo ng asawa ko. So ayan, paakyat to, mataas to mga ateng. Ayan, aakyat kami ulit at mamamalengke kami mga ateng para sa aming ulam ngayong gabi. So ayan, magtatay talaga kahit saan sila dalhin. Ganyan talaga yan sila mga ateng, nagkukulitan. No? Ayan yung anak ko, akala mo yung ano eh. O, tingnan mo, tingnan mo. Akala mo talaga king ko yung anak ko. O. Walang kapagod-pagod yan mga ateng. Maghapon na yan mga ateng naglalaro, nagtatatakbo. So ayan. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya napapagod mga ateng. O ayan, yung papa niya na ano na, napapagod na yung tatay niya. Pero siya walang kapagod-pagod mga ateng. So ayan, naghahanap nga ako ng magbabantay dito mga ateng. Diyos ko po. So ayan mga ateng, nandito na tayo ngayon sa palengke. Mamamalengke tayo dito. Bibili tayo ng pang-ulam natin kasi wala kaming ulam. So ayan, dito tayo, isda lang ang bibili natin mga ateng kasi alam nyo naman ang inyong lingkod at ang aking asawa ay high blood, hindi uubra sa mga karne. So ayan, hanggang isda lang tayo mga ateng. So ayan, dito lang kami dinala sa dilis. Dito lang kaya ng budget namin ang dilis, isang daan, isang kilo mga ating. Pandilis lang tayo ngayon. Tapos dito naman sa isa, alumahan nga ba ito? Hindi ko alam kung anong isda to mga ating. So ayan, three hundred ang kilo ng malalaki mga ating. Kaya nauwi kami sa tumpok-tumpok mga ating. two at one hundred isang tumpok mga ating. So ayan, bumili ako ng dalawa. Akala ko malalaki mga ating kasi malalaki nasa unahan, yung pala sa ilalim maliliit. Sobrang <laughs> maliliit. So ayan mga ating, ito lang ang ulam namin. At ito na nga mga ating, bibili kami ng gulay. Sa gulayan naman tayo para sa pansahog sa ating isda. Para naman pag niluto natin, walang lansa. O, diba? So ayan, pagkatapos natin dito bumili ng isda, bibili naman tayo ng tinapay mga ateng para, para naman sa almusal bukas at pangmerienda syempre ngayon. So ayan, pipili muna ako ng mga tinapay dito. Wala kang masyadong makitang bakery dito mga ateng. Mga ganito lang ang marami sa kanila. Yung mga stock-stock na tinapay. Pero okay pa rin naman mga ateng. So ayan, ito na. Bibili ako dito ng monay mga ateng. Monay. Ang monay nila dito ay onse ang isang balot. So ayan, yung anak ko ang kulit. Ang kulit, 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 kulit. So ayan, inaantay na lang natin ang sukli natin mga ating. Medyo matagal nga lang magbigay ng sukli si Manang. Diyos me. Ang tagal-tagal. forty pesos lang yung aking pera, hindi pa maibigay agad ang sukli. Manang-mana sa akin pag nagkwenta. <laughs> Pag nagsukli ako, minsan kulang, malamang ang sobra. Mas lamang ang sobra. Kaya ayoko talaga, ano, kailangan kumakapit talaga ako sa calculator mga ating. So ayan ang mga ating, tapos na tayong mamili. So ayan, magluluto na tayo. So ayan, nandito na tayo ngayon sa tabing dagat, sa lugar kung saan ang pag-ari ng amo ng asawa ko. So ayan, dito, dito lang kami matutulog sa tent mga ating. Mas, mas masarap talaga matulog sa mga ganito mga ating. Feel na feel mo talaga nasa kabundukan kayong anak ko. Tulog na mga ating. So ayan mga ating, hanggang dito na lang.